Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Lord, bantayan niyo po si Daddy ah. Pag lumingon sa iba, kunin niyo na agad.
Ang bihirang hiling yan.
Gusto mo nang mawala na ako ah.
Sabi ko pag lumingon ka sa iba, oo. Lilingon ka ba? Lilingon ka ba?
Natakot.
Ang mga manloloko, hindi basta-basta nauubos.
What?
Pero kaming mga seryoso, konting-konti na lang.
Hindi nga.
Talaga naman.
Ay!
Love, panoorin mo. Panoorin mo.
Ano to?
Yung babae may ano, icing sa mukha, tapos kinis siya nung ano niya, asawa niya.
Mga pinapanood mo, walang kwenta.
Ang ganda nga eh.
Yan ang hirap sa'yo eh. Puro ka plano, puro ka plano. Kaya hindi matuloy-tuloy yung mga gusto natin gawin eh. Puro ka plano. Ako ang masusunod dito. Ako ang padre de pamilya dito. Hindi ikaw.
Hindi ikaw na masunod.
Yan, ganyan. O ngayon, anong plano?
Wala na palang plano.
Dahil may content daw kami na gagawin, i-video ko na daw rekta. Ano? Aray ko. Ano?
Go. Guys, huwag masyadong malayo kasi mukha kami mataba. <laughs> Meron akong goma dito. Goma to. Ako mo. Ako mo yung goma. Basta wala ka mo. Wala nga. Wala pa nga eh. Oh. Kukunin ko. Kapit ko ulit. Kukunin ko, hawakan mo ulit. <laughs> Goma to ha. So,
Tumilag. May goma talaga.
Nakakatawa.
Lahat na lang talaga ng gwapo. Puro bakla. Bakit kaya?
Hindi naman siguro lahat. Bakit naman ako hindi bakla?
Bakit? Sino bang nagsabing gwapo ka?
Grabe ka naman natin.
Wala namang pumayat na nagsusumba.
Oh.
Hindi nyo ba alam? Requirements kasi nila yon.
Huh?
Sinasadya nila yon na kumain kapag katapos magsumba. Ang pangit naman kasi kapag payat ka tas nagsusumba ka, ano? Kalansay sumasayaw. Kaya required yun sa kanila pagkatapos nila magsumba na bawasan yung timbang nila.
Oh. Ah, kaya pala.
Uy, anong kinakain mo na? Pahingi ako na.
Cup noodles to pa.
Pahingi ako.
Huwag ka na humingi pa, parang sira na nga to eh. Maasim-asim na. Iba na yung lasa.
Ang lasa na?
Oo pa.
Hmm? Baka niloloko mo lang ako.
Panis na nga. Expire na.
Di pa, iba na nga yung lasa niya. Kanina ko pa.
Hindi, ano nak, huwag mo nang kainin yan, nak. Bigay mo na lang sa aso, kay Brownie. Baka masira pa ang tiyan mo yan.
Yung brownie.
Sige pa.
Oo. Sige, ibigay mo na lang sa aso yan.
Bigay na lang daw sa aso.
Oo pa. Brownie!
Yan na.
Brownie! Ubusin mo to.
Ubusin mo to. Ubusin na pala. Dinamay mo pa si Brownie eh. <laughs> Yan na si Brownie.
Bay, pila ka yosi imong mahurot sa usa ka adlaw?
Pulo ka yosi akong mahurot sa isa ka adlaw.
Bah.
Ah, dagana no. Pila na ka katuig nga nagyosi?
Dami naman.
Pulo na pud ko katuig nga nagyosi.
Dugaya na no. Kung imo pang gitigom ang imong gipalit og yosi, nanaunta kay sports car.
Wow.
Ikaw nagyosi ka?
Dili man ko mag-yosi.
Ah.
Unya asa man imong sports car?
Kana lang.
Yun lang. Binalik din sa kanya. Someone was trying to get in. Banging back in repeatedly.
Huwag mong subukan.
Wala ka.
Masisira ang buhay mo.
Parang sirain yung gate. What? <laughs> Yung aso na pala. Sige, gala pa.
Gawas pa.
Ay, at least marunong siya umuwi.
Consistent. Consistent, consistent. Consistent. Basta, consistent, consistent, consistent. Basta tawag ka na.
Bahala ka sa buhay mo.
Constant, constant.
Constantine.
<laughs> Consistent ba? Oh, basta consistent ka sa ano, service mo.
Ay, nako.
Ah.
Ano bang gusto mong sabihin kasi?
No percent.
Pila nang? Shen? Bayad na.
Pag wala pang gas, wala pa.
Bayad? Anong bayad? Ikaw na bayad.
Do, grabe ba? Ako pa mabayad? Ano? Salamat na nga. Grabe ba? Ako pa, akon pa ni motor, ako pa babayad dun mo. Manugo! Ang sagi lang ka, sakay-sakay, way kagapagasolina. Pasikat man. Pagas kaya imo ya eh. Sagi ka lang angkas, sagi lang amo angkas, way mga mo ga pagasolina.
Iniwan.
Lagas ka sumong eh.
Anong dili maggas? <clears throat> Eat out.
Side ah. Outside. <laughs> Outside nga.
Yung nakakita ka ng 50 pesos, wow, swerte, di ba?
Ah.
Pero nakita mo sa loob ng cubicle at alam mong ginamit bilang toilet paper, pupulutin mo ba o kukunin mo ba yung 50 pesos?
Pwede pa naman siguro hugasan eh. <laughs> Nako.
Ginagawa mo.
Tinaktak pa kasi. Tama kasi kanya lagayan. Saan kaya na-order ni Idol to? Parang titipid ah. Alit ang aircon niya. Kailangan nakapikit. Okay. Turbina. Hala ka. Okay lang yan. May design na. Ah. Hala. Ginalingan talaga nila eh. <laughs> Isa rin to si Mingming. Lag to. <laughs> Ano nagawa? Inulit-ulit pa nga. <clears throat> Ito, lalaki. Ang bigat niya eh. Nakakasiminto pa lang talaga. <laughs>
Siguro babae itong signal namin.
O bakit?
Lagi nagloloko eh.
Grabe ka naman.
Sir, paano po kayo nanliligaw?
Titig pa lang, may sumisigaw na ng kuya, wag po.
Delikado.